Yeah, what's up guys? Welcome back to you. So nandito pala tayo ngayon sa papunta tayo sa Mantalongon Cemetery. So ngayon bumibiyahe pa tayo. Galing tayo sa Talisay. Okay, so mag-refresh muna tayo dito sa Bukirin. Bukirin ng Dalaguete, Cebu. So okay, nagbibiyahe tayo. Okay. Yan, kita nyo naman. So mula dito, ito yung mapa natin. Pakita ko sa inyo kung saan tayo nanggaling. Yan, Talisay. Okay. Kita nyo naman. Yan, ang ating mapa. So 2 hours yung ating biyahe dito patungo dito sa Dalaguete, Cebu. So magpalamig tayo dito kasi malamig yung klima dito sa Mantalongon. Mantalongon, Dalaguete. O yan, kita yung mapa guys kung saan tayo nanggaling at saan tayo tutungo. Dahil meron tayong pupuntahan na yung binatilyo na nagpapakamatay doon sa kanyang puntod sa kanyang ina sa sementeryo ng Mantalongon. So yan guys, nakaka-amaze yung mga tanawin dito, yung mga bungtod, yung mga bukirin. O tingnan nyo naman, maraming mga puno at dito pinapahak ng bulldozer. Yan, para sa daanan ng mga sasakyan dito patungo doon sa pupuntahan natin. So yan, so mapupunta tayo dahil meron tayong mag-iimbestiga tayo sa namatay yung binatilyo, yung namatay dahil uminom ng malatayon. So andito na tayo mga kawakwak sa sementeryo na ito. So papasok tayo. So sasakay tayo sa ating motor na dalawang gulong. Okay. So stay put na kayo dyan and don't go away because we'll be right back.
So back to you guys, andito na tayo sa sementeryo ng Mantalongon, Mantalongon, Dalaguete, Cebu. So hanapin natin yung puntod ng yung nagpakamatay dito, yung lalaki. So hanapin yung lugar, kung exact na lugar na kung saan siya nang humiga at nawala ng buhay. So tara, let's, wag natin patagalin for this video na to. So let's go. So bagong lahat, maglibot-libot muna tayo dito sa sementeryo na to. Kung meron mga makita nating mga kababalaghan at mga buto-buto dito. So ito yung chapel nila guys. Maganda yung chapel nila. Sobrang lamig ang klima dito guys, parang Baguio. Parang nasa Tagaytay. Yan, may mga pine tree at mahangin pa dito. Tingnan, gumagalaw yung mga puno. Mahangin dito guys. Ang sarap ng pakiramdam kay nasa probinsya tayo. Malayo ating binabiyahe kanina, doon sa galing tayo Manila at napunta tayo sa dito sa Dalaguete. Okay, so ito yung pinakamalaking cross nila mga kawakwak. Pasensya na kasi Tagalog ko kasi yung Tagalog ko nagalisod-lisod. So magbasa na kayo dyan. Bahala na kayo. Yan, itong malaking cross mga kawakwak. Ito yung mga sindihan ng kandila. Ang dami mga kandila dito mga kawakwak.
Maganda talaga dito mga kawakwak. Mahangin dito mga kawakwak, mahangin, parang nasa Baguio. Parang nasa Baguio ka. So, yung klima hindi gaano kainit, malamig lang. So ngayon sobrang init. Maglibot-libot muna tayo. So tingnan nyo dito guys, maraming mga ano dito, mga kawakwak. Mga kawakwak, wak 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 wak. Tingnan nyo guys, ang daming mga cross dito. Yung mga kinuha na sa libingan. Tingnan nyo. Sobrang dami mga cross dito mga kawakwak. At meron dito mga puntod na sa lupa. Ang lupa dito mga kawakwak, malambot yung lupa dito. Dito sa Dalaguete ng Mantalongon, isa itong center basket vegetable. Maraming mga vegetable dito. Yan, daming mga ano dito, mga nakalibing sa lupa mga kawakwak. Kakaibang mga ano dito. Ngayon lang ako nakapunta dito sementeryo na to sa Dalaguete. So nasa bundok na itong lugar na to. So punta tayo sa ibaba guys, mga kawakwak. Wak wak wak. So mga kawakwak, lalaya tayo. Ayan, lumayat na tayo. Ang ganda ng mga bulaklak guys, mga kawakwak. Tingnan yung bulaklak guys. Dilaw ang kolor. Yan, magandang kulay. Kulay ang dilaw. Yan. Ang ganda ng mga flowers dito mga kawakwak. At dito sa gilid mga kawakwak, ang dami mga buto dito. So, tingnan natin guys, ang dami mga... Papasok tayo dito sa lagay ng buto mga kawakwak. So papasok tayo dito, ang dami talagang mga ano kinuha sa libing, mga krus nasa gilid lang. Kontrata pala dito. Tingnan nyo guys, tingnan natin mga buto-buto dito guys. Nasa loob na tayo mga kawakwak. So titingnan natin yung mga buto-buto dito. Yan. Sa likod ko yung bintana. Sabi po, ang dami mga, yan guys, ang dami mga buto dito. Yan. Nasa loob ng sako.
So ito pa mga buto guys. Oh. Yan, mga kalansay. So meron pang buhok guys. Yan, apakan ko pa. Ito yung mga buto. So hindi na kinuha ng mga pamilya. Mga ano nila, mga relatives. So ano ito guys? Tingnan natin guys. Ano kaya ito? Labas tayo guys. Baka maano pa tayo dito. Ang dami pala. So ito pala yung ano, lagay ng mga buto. So punta pa tayo doon. So bago ang lahat, hindi pa tayo ano, lilibutin muna natin tong nasa ibaba guys. Tingnan natin kung diyan ba nilibing yung nagpapakamatay na lalaki. So yung lalaki guys, yung binatilyo, uminom siya ng pang anti-insecticide sa mangga. Yung pambomba ng mangga ba. So marami nakalibing dito guys, mga kawakwak. So nasa ibaba tayo. Maraming mga inilibing dito. Dito tayo sa mga lumang nitso guys. So hindi pa natin nakita yung puntod niya, mga kawakwak, kung saan siya nilibing kasi hindi pa tayo nagtanong kung saan siya nilibing. So May 12 yung nangyari. May 12, 2004. So ngayon lang taon. So nakalipas na ng 2 buwan. May, June, July. So 2 buwan na nakalipas guys. Ang ganda ng ano, pine tree dito guys, mga kawakwak. Ang ganda ng pine tree dito mga kawakwak. May aso guys. May nakabukas ito.
Mga nakabukas mga nitso dito mga kawakwak. So hindi to napuntahan ni Master Gala guys. Hindi pa siya nakapunta dito. Doon lang siya sa Osmeña Peak doon lang siya pumunta. Hindi siya humapit dito. May ano, may binatilyo pa. Oh. Ang bata pa niya namatay. Mga nakabukas guys. So gala lang muna tayo dito. So nagtakip tayo ng mukha kasi katulad tayo ng Bini. Bini ba Bini? Nagkanta ng salamin ng salamin at kuan trapik ko. So nagtakip tayo sa mukha kasi baka maano tayo, ma-expose tayo sa mga tao. So yan lang, magtakip muna tayo. Yan guys, wala nang patay dito guys. Baka may anaconda dito. <clears throat> Yan, wala nang patay. So dito guys, may mga kabaong dito.
Oh my God!
Ayan. Umalis ang patay guys. So may bata pa dito guys. So 2 years old. Yan, 2 years old oh. 2 years old siya namatay. Sobrang tahimik dito mga kawakwak. Wala nang patay. Parang nasa gubat tayo guys mga kawakwak. So dito sa gitna, nasa lupa yung mga ibang nilibing dyan, nasa lupa. At dito guys, marami na ano dito. Marami nang kinuha mga patay dito guys. Nakabukas ang mga nitso kasi sobrang ano na, luma na yung mga nitso yan. Ang mga nitso dyan, mga luma na. Yan, papalitan ng bago yung mga ano ito, mga libingan. Baka tinirhan yan mga anaconda at mga Jurassic.
So wala na talagang mga patay dito guys. Umalis na yung patay. Baka nagsawa na sa loob. Joke. Joke lang to guys ha. Para hindi kayo matawa. Kinuha kasi sila kasi ililipat sila sa ibang libingan at nag-expire na ang yung kontrata. Kaya wala nang mga nandyan. Wala nang nakatira dyan. Meron pang iba. Wala pa na ano sa kontrata. Hindi pa natapos. So meron mga ganda talaga mga bulaklak dito guys. Yan oh. Nagkalat yung mga bulaklak dito. Tingnan nyo guys. Nasa puno ng ano, ng bamboo. Yung mga nitso guys, nasa ilalim ng bamboo. Nakakatakot guys. Maganda pag gabi ito magbablog dito. So hindi natin lalapitan dyan kasi baka marami mga anaconda. So karamihan ay wala na talaga. Umalis na yung mga patay. So dito, kinuha yung patay dito guys. Ang liit pala ng butas dito guys. Maganda talaga dito kasi merong mga katahimikan yung mga patay. Ay mga ano, mga maraming puno. Guys, merong mga magandang dalaga dito guys. So tingnan nyo guys. Yan. Ito yung punto niya guys. Gian Marie Mabuting. Namatay siya, isinilang siya June 27, 1995. Din namatay siya April 28, 2018. So ngayon mag-ano siya, mag-anim na taon na siya nakalibing dito. Yan, meron pa ano dyan oh. Yung magandang dalagita. So guys, meron ko nakita dito guys. Sabi, may buti dito guys. Tingnan natin. Tingnan yung buti guys. Ano kaya nasa loob guys? Tingnan yung sa buti guys.
Ano kaya nasa loob ng buti? <clears throat> Grabe, ang dami talaga na nakaalis sa mga nitso guys. Mga kawakwak. Wak, wak, wak. At dito, marami rin nakalibing dito sa lupa. So ang lamig ng simoy ng hangin dito mga kawakwak. Baka yung hangin ay mga multo. Yung mga kaluluwa ng mga namatay dito. Baka sila yung mga hangin na lamig. Lamig naman. Ano bang sinasabi ko mga kawakwak? Kayo lang humusga kung okay ba ako. Yan. Dami tara. Yan. Sa side na yan, yung Osmeña Peak. Diyan ka dadaan. Patungo ng Osmeña Peak. Magandang ano dyan. Akyat ka ng bundok. So hindi pa rin nakita yung puntod niya guys. Grabe. So meron mga binuksan dito mga nitso guys. Mga nitso naman. Nasa lupa ba? Mas tingnan nyo guys. May kabaong dito. Tingnan nyo guys. Meron pa mga patay dyan. Parang pinapabayaan na. Yan, tingnan nyo. Pinabayaan na kabaong. Oh my God.
Oh my God!
Lumabas na yung kabaong guys. Meron pa mga patay dyan. Tao po. Meron pa bang nasa loob? Hindi sumasagot guys. Parang walang tao na. Baka umalis. So meron pa sa ibaba guys. Yung mga nitso, mga lumang nitso dito. Yan, nasira na yung mga lumang nitso dito. Nasa gilid lang. Tingnan nyo. Umalis na yung patay mga kawakwak. Sobrang nakakalungkot dito. Yan, tumagilid na yung mga nitso. Malaki yung mga nitso dito mga kawakwak. Tingnan niyo itong meron pa mga nakalibing dito. Baka may mga anaconda dito. Grabe. Yan o, tumagilid na yung mga nitso guys.
So mahangin ngayon. Tingnan nyo, gumagalaw na yung mga puno. Ah, dito wala na. Wala nang patay guys. So dito meron pa. Parang nasa gubat na tayo. Kawawa yung patay dito guys kasi natabunan ng mga lupa dito. Yan. Nakakatakot dito mga kawakwak. So wala nang patay dito mga kawakwak. May kakaiba pang punto dito. So tingnan nyo mga kawakwak. May kakaibang cross dito mga kawakwak. Yan, dalawa na yan. May kakaibang libingan. Yan. Wala nang patay dito mga kawakwak. Nasa gilid na tayo ng sementeryo. So balik tayo doon guys. Baka may ano dito. May king cobra.
2,000 years later.
So guys, meron pang dalaga dito. Yung dalagita. So namatay siya September, oh, isinilang siya September 14, 1995. Then namatay siya May 14, 2023. So ano siya, mag ano siya ngayon? 29 I think yung edad niya ngayon. So ang ganda niya mga kawakwak. Bakit kaya siya namatay guys? So guys, nahanap na natin yung exact na lugar na nakahiga yung binatilyo na dumalaw sa kanyang ina at nagpapakamatay. Uminom siya ng insecticide ng para sa mangga, yung pambomba ng mangga. So dito exactly nakita siya, dito siya nakahiga guys. Dito. Diyan siya nakahiga at wala nang buhay. So makita niyo sa picture, ilalagay ko sa screen. Dito siya talaga nagpakamatay. Yan. Dito na Ano ito dito na portion. Yan. So hindi natin nakita yung puntod niya kasi walang tao dito sa loob ng sementeryo. Yung sepulturero, hindi natin matanong kasi walang taong makasasabi na saan siya nitso na ano, nakutasan ako eh. Saan siya inilibing ba? So dito siya guys. So ipakita ko sa picture. Yan, yan tanim na yan. Yan ang palatandaan. At ito yung railings. Palatandaan na maraming tao na nakakita. Yan, dito siya nakahiga mga kawakwak. At ibinalita sa mga iba't ibang social media at mga news TV at ibang mga news platform, social media, paulit-ulit. Yan. So nahanap natin kahit wala tayong mapagtanungan kasi meron tayong picture at yung background. So ito nga talaga, malapit lang talaga dito sa chapel. Yan. Ang ganda talaga dito guys, maraming mga pine tree. So hindi natin mahanap yung puntod niya kasi nangyari yon time na yun, May 12. So 2 buwan na nakalipas. So dito siya nag-ano sa kanyang mama. Saan yung libing yung mama niya. Basta dito talaga guys, hindi ako nagkakamali. Nagkamali-mali-mali na ako. So tingnan natin. O, nasa entrance na tayo dito. So hindi pa natin makita yung puntod niya guys. So mga buto na itong nasa gilid mga kawakwak. So ayan guys, thank you for watching my YouTube channel. Sana hindi kayo magsawa sa suporta sa aking channel, Bernil John TV. At hanggang dito na lang ako for today's video, and God bless all to you. Pagpalain kayo ng Diyos at ako din. So babus mga guys, hanggang sa muli, paalam.